Hi guys! Ako nga pala si Ness at andito nga kami ngayon sa Pilipinas para magbakasyon. Nilinis nga namin itong dirty kitchen ng inay. Hindi ko nga alam kung ano yung nakain ko ngayong araw at nagsisipag-sipagan nga na naman tayo. Sabi nga sa akin ni Mahal, eh wag ko na nga daw linisin at may ahas nga daw dito. Yun pala eh tinatamad nga lang siyang maglinis. Dahil alam nga niya na madadamay nga na naman siya sa kasipagan ko. Sabi ko nga eh linisin na nga namin yung mga dapat naming linisin dahil malapit na nga na naman kaming umalis. Isa pa nga eh masarap ngang magluto sa kahoy. Ilang years na nga rin itong hindi nagagamit kaya naman sobrang alikabok na nga rin nito. Mabuti na nga lang at walang mga gumagapang na hayop. Si Mahal nga lang yung mahilig gumapang. After ko ngang nalinisan yung taas, eh dito naman tayo sa ibaba. Sineparate ko na nga rin dyan yung mga plastic, bote at lata. Yung mga hindi na nga nagagamit na kawali at kaldero ay nilagay ko na nga rin sa sako.
Ang inay to at ang tatay? Ah, mahal?
Ha?
Ang inay at tatay?
Oo.
Ba't hindi niya dinidisplay?
Ako, nakamove on na ata.
<laughs> Sabihin mo, <coughs> i-display. <coughs> Oh?
Masabi mo.
Nakatapos pa lang inay ng ano, oh. Lyceum of Batangas. Guys, oh.
Midwife.
Ang inay. Pero pinili niyang maging housewife.
Oo.
Anong natapos niya, mahal?
Midwife.
Ah, kumadrona. Pagka-kumadrona. Oy. Pero nagtatrabaho. <coughs> Oh, sa ospital.
Ganun yung sa mga pelikula, oh, pag nakakita ka ng ganito.
<laughs>
Ayan nga si Mahal at lagi na nga lang nakahubad. Akala mo nga eh ang macho. Nagdiyeta na nga yan ngayon dahil high blood na nga siya. Kakakain nga siguro ng baboy. Sabi ko nga sa inyo, sa tuwing may nararamdaman nga yan, eh takot na takot. Kaya naman ngayon nga eh kakaunti na nga lang siyang kumain. Ayan na nga yung mga itatapon at eto ngang si Mahal, nilinisan na nga rin niya yung mga kaldero na pwede pang gamitin. After nga niya eh ako na nga yung nagtuloy dahil nagluto pa nga siya ng pananghalian namin. Namiss ko nga lang dati sa bahay namin na pagkagising mo pa nga lang ay kailangan mo na ngang maglinis.
Si mahal. Galit na naman eh.
Hindi ako galit!
Kakaltukan kita dyan. Tignan mo.
Ba't ako magagalit? Gusto ko yung ginagawa ko.
Gustong gusto?
Oo. Tuwan-tuwa ako eh. Naisip mo ito?
Parang hindi. Parang ano eh. Kabaliktaran. Tuwang-tuwa. Baka hindi.
Kinahapunan nga eh kumain nga rin ako nitong papaya.
Yeah.
Grabe, ang sarap nga nito at ang tamis. Si Mahal nga eh ayaw nga niya nito kaya naman ako nga lang yung kumain. Hindi nga ako nakakabili ng ganito sa Qatar dahil ang mahal nga. Nilagyan ko nga rin pala ito ng asin at suka. Salamat nga pala sa patuloy niyong panonood.